Ate, ano nangyari? Nakapag-usap ba kayo ni Kuya Raymond?
Hindi na ako umabot sa kwarto.
Bakit?
Doon si Divina. Nakita ko sila. Sila pa rin dalawa. At mahal na mahal nila yung isa't isa. Hindi ko na alam kung anong dapat kong isipin, kung anong dapat kong maramdaman. Mahal na mahal ko pa rin si Raymond. Akala ko babalik kami sa dati. Akala ko magiging okay ang lahat. Hindi ko alam ang gagawin ko.
Justin, sobrang na-appreciate ko lahat ng ginagawa mo para sa akin. Pero,
I know nabigla ka rin. Alam ko nabigla ka rin and mahirap para sa'yo i-process lahat ng sinabi ko. Pero, ang sa akin lang naman is, ayoko na magsayang ng opportunity. Gusto ko na maging totoo sa nararamdaman ko.
naiintindihan ko.
Hindi mo rin naman kailangan sumagot ngayon. Like, no pressure, princess. Ang gusto ko lang sana is bigyan mo ako ng chance. Handa ako mag-antay kung kailan ka man magiging ready.
Nakita ko si Mami Shirley. She was devastated nung nakita niya kayo ni Daddy kanina.
Buti nga sa kanya. Alam ko kasi nakakausapin niya si Raymond, kaya inunahan ko na siya. Sakto nga yung dating mo, anak. Thank you. Hindi tuloy nakapagsalita si Raymond.
Dahil ayaw ko na siyang bigyan ng time para makapag-isip pa.
Ganyan ang gagawin natin. Ililihis natin ang isip niya sa nangyari ng lindol, okay?
Yes, Mommy. Dahil kung hindi, feeling ko delikado yung lagay mo kay Daddy. Kasi pakiramdam ko nag-reconnect sila ni Mommy Shirlene dahil sa lindol.
Nakakainis nga eh. Kaya hindi sila pwede mag-usap, hindi sila pwede magkita. Okay, anak? Tulungan mo ko. Kailangan sirain pa natin ang relasyon nila.
But what about me, Mommy?
Bakit, anak? What about you?
Dahil sa pesting earthquake na yun, feeling ko mas nag-worry si Xavier kay Princess eh. What if iwan niya ako?
Kahit iwan ka pa niya, wala siyang magagawa. Wala siyang mapupuntahan dahil hindi niya pwedeng lapitan si Princess. Dahil ako pa rin ang ina niya, kaya kong hadlangan ang relasyon na yan.
Pero it doesn't guarantee na sa akin pa rin babalik si Xavier.
Siyempre, gagawa ko ng paraan para sa'yo, anak. Hindi ka ba dedehado ngayon pa ba? Malapit na tayo sumakses, anak. We will win this war.